Kuha mo ba?
Eh ma'am, nandito na ako eh.
O kaya nga, kuhanin mo na.
Na-cancel na kasi yung book ma'am eh.
Ay, hindi ba pwedeng ano?
Mag-try kayo mag-book uli ma'am.
Sabi ko, tuma, ano? Hindi po.
Mag-try, mag-try po uli kayo mag-book ma'am.
Ano? O, sige, sige.
Sige po.
Nakita mo na ba yung bag?
Andito na ata si ma'am. Kayo po ba yun ma'am? Sige po.
Hindi, yung tawagan mo yung pipick upan mo, nandiyan dyan siya.
Andito na ma'am sa harap ko. Ang problema, kinancel niyo yung booking eh. Kailangan niyo mag-book po uli.
O, sige, ibubok. Ibubok ko na lang, accept mo na lang ulit.
Sige po ma'am. Salamat po.
Okay, thank you.
Yun, magandang hapon mga boss. Nandito naman tayo sa Angkas Tisoy T V. Welcome to my vlog. Ayan guys, uh, babiyahe na tayo. So, check natin kung makakailan tayo. <laughs> Ang laki ng pera natin, oh. Panay cashless yan eh. <laughs> Non-spare na natin. So, wala pa. Waiting, waiting lang. Unang booking natin. Ayan, meron na tayo. Let's go. Yun, pangalawang pasahero natin. Tumigil na ang ulan. Kaya, yan, bakbak na tayo. Yun mga boss, may pumasok uli. Balik ulit tayo dun <laughs> sa pinanggalingan natin. Ayan, pangatlong booking na yan guys. So, tara, punta natin. zero point one kilometer lang mga boss. Ayan o. Yung pick up na. Napakalapit. Tara, pangatlong booking na. Let's go! Yun, nakatulog tayo mga boss. Pang-apat ito. <laughs> Pero ang ganda naman, ang buena mano natin. Nga lang card. Pero okay yan, palag-palag yan. Yan, nag-aantay tayo ng panglima. Pag nandito ka sa Makati, alam na kung saan ang tambayan. <laughs> Dito tayo sa Burgos. Ayan. Wala pang pumapasok yung panlima dahil antukin tayo. Ayan. <laughs> Wala pala. Wala pang napasok. Mga boss, panglima. <laughs> Panglimang booking na yan guys. So, Gcash daw. Okay yan, palag-palag tayo dyan. So, yan, pag nandito ka, dito talaga tambayan. Sa Burgos.
Let's go! Yan, habang nag-aano tayo ng booking, kape-kape muna. Panglima, nakatulog, pero palong-palo na. Kaya yung mga gustong bumiyahe, biyahe na. Let's go! Angkas lang ang malakas. Yun, pang-anim. Tamang-tama. Ito, pang-anim ito guys. Tara, pick upin na natin si ma'am. Let's go!
Kukuha mo ba?
Eh ma'am, nandito na ako eh.
O kaya nga, kuhanin mo na.
Na-cancel na kasi yung book ma'am eh.
Ay, hindi ba pwedeng ano?
Mag-try kayo mag-book uli ma'am.
Sabi ko ba? Ano? Hindi po.
Mag-try, mag-try po uli kayo mag-book ma'am.
Ano? O, sige, sige.
Sige po.
Nakita mo na ba yung bag?
Andito na ata si ma'am. Kayo po ba yun ma'am? Sige po.
Hindi, yung... Tawagan mo yung pipick upan mo. Nandiyan dyan siya.
Andito na ma'am, sa harap ko. Ang problema, kinancel niyo yung booking eh. Kailangan niyo mag-book po uli.
O, sige, ibubook. Ibubook ko na lang. Accept mo na lang ulit.
Sige po ma'am, salamat po.
Okay, thank you.
Antayin natin mag-book para na-cancel eh. <laughs> Ayun o, padala. Palaga natin yan. Ayun o, sa atin pa rin pumasok. <laughs> Pasok agad yan boy. Ayun na ma'am, okay na po. Yan, pinabook uli natin. Boss, kinuha pa rin natin kahit kinancel na ni ma'am. <laughs> Pinabook natin. <laughs> Sayang kasi nandun na tayo eh, saka kinancel ni ma'am. <laughs> Padala lang naman. Eh, pinabook uli. Okay naman. Ayan, nakuha natin. Zero C, ano lang, magkaharap lang kami. Ayan guys, no, nakuha natin yung pampito nating booking. May vlogger din, oh. <laughs> Sa ano tayo? JAC Liner, magda-drop off tayo. Ayun, may vlogger. Pops, oh, laki ng kinita, oh.
Sisira yung baterya eh. Sisira yung baterya.
Grabe, oh. <laughs> Nag-negative ka na, boss?
Negative na. Negative nine. Nag, nag-top up na ako ulit.
Dami na. Panay long ride yan, boss.
Maganda biyahe ngayon. Naka, puro long ride na dali ko eh.
Ay, anong oras ka nagsimula yan, boss?
Alas kwatro.
Alas kwatro madaling araw? Ayan ang kinita mo? <laughs> Wala. Totoo yan, ba? Oh, ayan, oh. Ayan si boss, oh.
Paldo, paldo.
Oh, ayan, oh. Walang halong mekos-mekos yan, boss.
Wala.
Oh, ayan, oh. Ay, pangwalo, sorry. Pangwalo na tayo, pero mainit na. Maya-maya, uwi na tayo. Yun guys, may pangsyam na tayo, uptown. Let's go! Drop off na yung ating pangsyam. Ayan po ang pangsyam natin. Simula kahapon. Waiting ng pangsampo. Sabay sibat na, uwi na. Magkano tayo, idol?
one hundred.
one hundred daw. Ilang piraso to, sir?
one hundred lang.
So, piso isa din ito.
Oo.
Oh, yan. Idol, oh.
Okay. Thank you, thank you.
Ayan si Pops, oh. <laughs> Wala na, ubos na yung shower cup ko eh. Yan, nasa uptown tayo, guys. Pang siyam na yung drop off natin, pero simula pa yung kagabi. Pero nagsimula tayo ng four o'clock na madaling araw, naka-anim na tayo. Kagabi nagsimula tayo ng five thirty hanggang ten, nakatatlo tayo. Meron tayong isang long ride. So yung buena mano natin, long ride kanina. So mukhang wala na yung pang-sampu natin at wala na, ang dami ritong mga tropa. <laughs> Pahinga na tayo at mainit na, baka tayo mangitim. Yun lang, maraming salamat and God bless. Ingat sa lahat ng bumabiyahe. I love you guys. Maraming salamat, naka-anim tayo ng madaling araw. At siyam, bali siyam, <laughs> magmula kagabi. So sa lahat ng bumabiyahe, ingat, ingat. At sa mga angkas rider at sa lahat ng mga bikers dyan, ingat po. Thank you and I love you. Happy Sunday sa lahat. Ingat.